Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ay kung meron kang nalalaman na isang pwedeng negosyo kung walang suporta ang minamahal, ay huwag mo muna ituloy dahil mahina ang magiging pag-unlad, at sa trabaho ngayong araw ay naayon sa iyo, na magpasensya sa mga kasama sa trabaho, dahil kung ikaw ay biglaang magagalit, ay kapintasan ang iyong makukuha sa mga bossing. Sa ibang dapat na maging plano sa pamilya, ay iyong suriing mabuti ang kanilang mga sinasabi, dahil may malalaman ka ring mahalagang bagay, na iyong pakikinabangan ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay masaya at pagganda ng bawat kalusugan, dahil kung kayo ay laging nag-uusap sa dapat gagawin, ay madadalan tagala kayo ng mga swerte sa pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number eight, number twenty-four, at number ten. Taurus, ang bigay pahiwatig ngayong araw kung may kakausapin kang kamag-anak, ay iyong gawin dahil may malalaman ka naman sa kanila na pwedeng magamit sa pamumuhay ninyo, at sa iyong kalusugan ngayong araw, ay huwag ka muna kumain ng mga lamang loob at sa kasawsawan na may sila ay bawang, dahil kayang magpahina ng ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Ang iiwasan mo ngayong araw ay makipag-transaction sa dalawa ang kasarian, mas malakas ang kanilang enerhiya kaya sa iyo, at sa trabaho ang dapat ay magpakasipag ka sa mga dapat na gagawin ngayong araw, dahil doon kanila mapapansin para makaangat ka sa hinaharap sa trabaho. At sa pagmamahalan ay dapat kang maging mapag-isip, bago ka gagawa ng pagseselos, nang mapanatiling masaya ang inyong relasyon. Sa kalusugan ngayong araw ay bawal sa iyo ang lahat ng klase ng lamang loob, inihaw na pagkain, at pagkaing may sebo ang sabaw, magbibigay ng paghina sa mga ugat sa kidney ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white, number eight, number twenty-five, at number nineteen.
Gemini, ang pahiwatig may good energy ka sa mga gusto mong gagawin, at sa ibang plano kung may binabalak ka na magbibigay ng tulong sa mga kausap, sa pagnenegosyo at dapat mo nang ipagpaliban dahil problema ang kayang maibibigay sa iyo. At sa mga nagawa ng negosyo at dapat mong ituloy na maghanap ka pa ng ibang maidadagdag dahil doon ka mas asenso pa ang negosyo. At kung may pag-ibig ka na dapat ng pakawalan ay iyon ang gawin dahil may senyales ng kamalasan sa inyong relasyon, maghanap ka na lang ibang mamahalin ang pinapahiwatig sa iyong pag-ibig. Sa kalusugan ngayong araw ang magandang pagkain at panghimagas para sa iyo ay ubas na may buto, at ginisang broccoli na may kalambutin, ang pagkakaluto na kasamang karne ng baka, magbibigay ng ikakalakas ng ugat sa atay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-two, number ten at number forty-five. Cancer, ngayong araw ay dapat kang maging maingat sa mga mahilig mainggit, dahil sila ang magdadala sa iyo ng kamalasan, sa mga ibang mga plano, at kung ikaw naman ay may bagong iinibig, ay magtiyaga ka pa dahil may good energy, vibes kayong dalawa kung magiging magkasintahan kayo. At sa sa trabaho dapat ka pang magsikap dahil nakukulangan pa ang iyong mga boss sa iyong mga ginagawa, at sa iyong pera ay mag-ipon ng mag-ipon ka pa, dahil may senyales na may mapapasok kang pagnenegosyo, na kayang mong mapaunlad. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number eighteen, number twenty-five, at number twenty. Leo, ngayong araw ay maging malakas ang iyong fighting spirit, sa gagawin pakikipag-usap na maingat sa pagsasalita, dahil doon ka makakagawa ng good idea, na magagawa para ka kumita ng maayos, at huwag ka na ring gumawa ng pagtulong sa iba tao ngayong araw, dahil bad energy ang kayang maibibigay sa iyo, lalo na sa iyong pera. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ngayong araw ay pwede kang gumawa ng investment, kung iyong gusto magbibigay sa iyo, na makakaipon ka ng madaming pera. Sa pagmamahalan, kung may naipon ka ng ekstrang pera, ay dapat na gumawa kayo ng bakasyon ng minamahal, nang maalisan kayo ng kamalasan at mapalitan ng swerte, at laging mag-abayan ng maligayang pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number forty-five, number twenty-one, at number seventeen. Virgo, ngayong araw ay may mahina kang buenas sa mga dapat na gagawin, kaya ipagpaliban mo ang transaction sa ibang tao, at kung nagbabalak ka naman mangutang o magpautang sa mga kamag-anak, ay dapat ay iyong ipagpaliban dahil parehas na magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap. At kung may madinig ka sa trabaho, na mahilig magyabang ng kanyang kaalaman at huwag kang mag-alala sa kanya dahil kay abangan lang ang kanyang nalalaman, at hindi kanya kayang malagpasan sa trabaho. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang magandang ulamin para sa iyo, na magbibigay ng lakas sa ugat ng kidney, ay ang ginisang munggo na may talbos ng ampalaya, na karne ang isasahog ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color pink, number two, number thirty-three at number eight. Libra, ngayong araw may senyales na ikaw ay mapapasyalan ng mga kamag-anak, kausapin mo na masaya ang iyong aura at pwede kayo magkaroon ng plano na magkakatulungan para maging masaya pa ang inyong relasyon, at kung ikaw naman ay talagang may galit sa isa sa mga kasama sa trabaho, ay patawarin mo na nang makita niya na may ugali kang maunawain, at sa hinaharap at talagang tutulungan ka sa maraming pamamaraan. Sa iyong pera ay ayos sa iyo ang magpalabas at magpautang, at makatulong sa mga kapatid, pagdami ng iyong pera sa magagawa mo na ganoon ngayong araw. Sa iyong kalusugan ay umiwas ka muna sa mga dry foods, at sa mga kinilaw na pagkain magpapahina, at mag-iipon ng karamdaman, sa ugat ng iyong baga at puso, ayon sa gabay mo kalusugan ngayong araw.
Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, kung lagi kang maging maunawain ngayong araw, ay laging sasaya ang good energy ng swerte sa inyong relasyon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number fifteen, number thirty-six, at number fourteen. Scorpio, kung may plano ka ng isang bakasyon, ay iyong gawin dapat na mas makasama mo ng matagal, para mas makabuo kayo ng mga plano para sa pag-unlad ng ikakabuhay, at kung meron ka pang deal sa ibang tao ngayong araw, ay gawin mo dahil kaya mo makagawa ng swerte para sa iyo. Ngayong araw ay may pahiwatig ay may magbibigay saya sa iyo, dahil may padating na tulong financial na galing sa mga nagmamahalan sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pagsisinop, wala kang dapat tulungan at walang pagpapautang dahil may dalang swerte ang mga hawak mong pera ngayong araw, para sa pag-unlad. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number ten, number seventeen, at number twenty-five. Sagittarius, ngayong araw ay may masaya kang enerhiya ng katalinuhan, kaya pwede mong gawin ang nais mo dahil may gabay ka naman ng swerte sa iyong gagawing desisyon, at saka mag-isip-isip ka sa ibang mga ginagawa, lalo na sa paggawa ng pagtulong sa mga pamangkin, dahil sa hinaharap ay hindi mo sila maasahan, nagbibigay pa sa iyo kahirapan ng swerte sa pagkakaperahan. Ang pahiwatig ay dumalaw ka sa mga magulang nang mabigyan mo sila ng masayang kalusugan at sa iyo ay ikakaunlad ng kabuhayan. Sa trabaho ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad para sa iyo ang pagiging maging masinop ang dapat na mga gagawin, at huwag ka magtiwala kagad na magbigay ng pagtitiwala sa ibang kasama sa trabaho, nang walang makaanggo sa iyo sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-nine, number twelve, at number thirty-six.
Capricorn, ngayong araw dapat ay maging masaya ang iyong damdamin, sa pakikipag-usap at makakaya mo makagawa ng usapang maayos, at huwag ka magsasaya kagad sa iyong malalaman kung magkakapi ka, hangga't hindi mo pa hawak dahil may senyales na may harang, kaya dapat ay mas maging maingat ka sa pagsasabi, sa ibang kasama na makaalam ang pinapahiwatig. Kung ikaw ay mayroong pang iniisip na gumawa ng pagkakakitaan, na kasama ang pamilya, dapat ay sa doon ka masaya sa iyong gagawin na pagnenegosyo, huwag kang gumaya lang sa iba dahil mahina ang swerte sa iyo pag ganoon. Sa tahanan may senyales na may dadalaw ng sakit na hangin ng karamdaman, kaya maging mapagmasid ka, nang makaiwas ka sa gastos na malaki, kaya oras na may maramdam sa kalusugan ng pamilya ay ipatingin mo na kagad sa doktor ayon sa Gabay Kalusugan. Sa trabaho ay wala kang problema ngayong araw, pag-unlad para sa iyo ang maging masipag lagi sa mga gawain, ay pag-unlad na sigurado para sa iyo. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number seventeen, number twenty, at number fourteen. Aquarius, ngayong araw ay may bad energy ka talaga sa mga gagawin pakikipag-deal, mahina na at pwede kang makakuha ng kalungkutan talaga kaya dapat kang umiwas muna, at kung may iniisip ka na tumulong sa anak, para makabuo ng negosyo ay huwag kang tumulong sa pera, dahil may kahinaan pa ang kanyang swerte sa negosyo, ipunan mo na lang muna sa iyo ang pera para may kahandaan ka, makatulong sa iyo sa hinaharap, kung talagang magigipit na siya. At kung may plano ka na makipagrelasyon na para sumaya sa pag-iinbigan, ay iyon ang gawin dahil magmakakamahalan kayo ng maayos, at magpapaligaya sa iyo at magbibigay pa magswerte sa bagong relasyon. Sa iyong pera ay pagsisinop walang pagtulong at pagpapautang sa ibang tao, ng ipon mong perang buenas para lalong dumami ang pag-iipon ng pera. At sa trabaho ay dapat mo lang iwasan ay makipag-discussion sa may kaiabangan sa trabaho, dahil kaya kanyang mabusit sa mga dapat mong gagawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color gold, number twenty-two, number thirty-four, at number nineteen.
Pisces, ngayong araw sa mga deal sa ibang lugar, dapat ikaw ay punta kung sila ay iyong kalila ng matagal, dahil pwede kayo magkasundo, pero kung bago mo lang sila kakilala, ay wala kang maayos na resulta na makukuha. At kung sa trabaho dapat maging matulungin ka ngayong araw, dahil doon manggagaling ang iyong swerte. At kung may dapat kang gagawin sa pamilya, ng magulang at iyong gawin dahil kayang magbigay ng ikakaganda pa ng kanilang kalusugan, at sa iyong pera ay huwag ka muna sumama sa mga kaibigan, dahil may dala silang gastos sa iyo ay mas malaking gastos pa kaya iwasan mo muna sila. Sa tahanan ngayong araw ay maging maingat ka sa tahanan, huwag sila tatanggap ng bisita ng makaiwas sa problema, dahil may dalang chismis sa mga relasyon, na pagkakagalit ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mas malambing ka sa minamahal, at kung magkaroon ng gabi ng pag-ibig, ay maganda para sa inyong pag-ibig, mabubuo ang madaming positive energy sa ng swerte. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color silver, number twenty-two, number twenty-eight, at number five.